Aries, ang Aries ayon sa galaw ng kalikasan, ay disiplinado sa trabaho at may bahid ng kasungitan upang maiwasan ang mga sagabal sa kanilang mga gawain. Ayaw nila ng mga mahahabang usapan, at sa bawat trabahong ginagawa, sigurado sila at hindi basta nagpapabaya. Matalino at praktikal ang Aries, at lagi nilang iniisip ang mga hakbang na dapat gawin upang maiwasan ang anumang pagkakamali. Hindi rin nila gusto ang nakikisuyo sa iba, at mayroong malakas na pagkadama ng independensya. Ang kalikasan ay nagbibigay ng ugaling ito sa Aries ngayong araw, matipid ang sa paggastos, at sa gabi, ang nais nila ay pahinga para sa katawan at isipan. Taurus, ang Taurus ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay masipag at palaging ginagawa ang makakaya upang mapabuti ang kanilang trabaho. Hindi sila nagpapadala sa mga pakiusap lalo na kung alam nilang mali ito. Laging maingat ang Taurus sa kanilang ginagawa, at kapag nangako sila, tiyak na tutuparin nila ito. Sa kanilang pamilya, ginagawa nila ang lahat para magdala ng positibong enerhiya sa kanilang tahanan. Kilala rin sila sa pagiging maalalahanin sa kanilang magulang at handang tumulong kahit kailan. Ang kanilang ugali ngayong araw ay dulot ng kalikasan at bagamat masipag, may kaluwagan naman ang Taurus pagdating sa paggastos para sa pamilya. Gemini, ang Gemini ayon sa galaw ng kalikasan, ay hindi madaling magtiwala, lalo na sa trabaho at sa usaping pinansyal. Maingat sila sa paghawak ng pera upang makapag-ipon para sa pamilya at matiyak ang matatag na kinabukasan. Mas gusto nila ang magtrabaho ng mag-isa, at hindi sila nag-aalala sa pagseselos dahil may tiwala sila sa kanilang minamahal. Ayaw nila ng chismis at pinahahalagahan nila ang pagiging matapat sa bawat gawain upang maiwasan ang anumang problema sa buhay. Ang kalikasan ay nagbibigay ng ganitong ugali sa Gemini ngayong araw, pahinga ng katawan at isip ang kanilang hinahangad sa gabi. Cancer. Ang Cancer ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may ugaling inuuna ang kasiyahan at kaligayahan ng pamilya. Ang mga ginagawa ng Libra ay madalas nakatuon sa pag-unlad ng buhay at hanap buhay.
Kilala rin sila sa kanilang disiplina sa trabaho at hindi nagpapabaya sa kanilang tungkulin. Ayaw nila ng mga bagay na nagiging hadlang sa kanilang gawain. Sa kanilang pamilya, maaruga sila, lalo na sa pagbibigay ng wastong pagkain upang masiguro ang kalusugan ng bawat isa. Kilala rin ang Libra sa pagiging istrikto, lalo na sa mga bagay na maaaring makaapekto sa kanilang trabaho. Madalas, mas gusto nilang magtrabaho ng mag-isa upang maiwasan ang mga abala, at lagi silang may plano bago magsimula sa anumang gawain. Ang mga katangiang ito ay ibinibigay ng kalikasan sa Cancer. Sa gabi, hangad ang pahinga ng katawan at isipan, at malambing sa larangan ng pagmamahalan. Leo. Ang Leo ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay masipag sa mga gawain at hindi iniisip ang magpabaya sa mga dapat tapusin. Palaging nais makamit ang tagumpay ng walang pagkakamali, at mas pinahahalagahan nila ang kasipagan bilang puhunan sa pag-unlad ng pamumuhay. Hindi alintana ng Leo ang kapaguran at ayaw nila ng mga walang kabuluhang usapan, lalo na kung ito'y bastos. Kilala rin sila sa pagiging direkta at hindi nagpapadala sa mga malisyosong usapan. Sa araw na ito, dala ng kalikasan ang kanilang masipag na ugali at may katipiran ang Leo pagdating sa paggastos, ngunit maingat sila sa mga pinansyal na aspeto ng buhay. Virgo. Ang Virgo ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay masaya ang isipan sa kanilang ginagawa. Lagi silang nagpapanatili ng positibong aura na nagbibigay sigla sa kanilang pamumuhay. Sa bawat kilos at gawa, sinisiguro nilang walang nalalamangan, lalo na sa usaping pinansyal. Sa tahanan, mas gusto nila ang masayang tawanan at ayaw nila ng suhulan o pandaraya. Kilala rin sila sa pagiging matapat sa hanap buhay at laging may tiwala sa kanilang minamahal. Ang mga katangiang ito ay likas na ibinibigay ng kalikasan sa Virgo. Bagamat masaya at malambing sa pag-ibig, maingat din sila sa paggastos, at laging sinusukat ang bawat sentimo. Libra. Ang Libra ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay madaling mainis ngayong araw, lalo na sa mga taong tamad at walang ginagawa.
Dahil dito, iniiwasan nila ang ganitong mga tao upang makapagtrabaho ng matiwasay. Sa trabaho, ang Libra ay matapat at mapagkakatiwalaan, hindi sila nagtatamad-tamaran at ayaw nilang masangkot sa anumang uri ng suhulan, lagi silang nagsusumikap upang makamit ang tamang kita. At sa pamilya, inuuna nila ang maayos at masustansyang pagkain para sa kanilang mahal sa buhay. Ang kanilang kasipagan ay nagmumula sa kalikasan na nagbibigay sa kanila ng lakas. Sa aspeto ng pagmamahalan, malambing sila, ngunit maingat sa paggastos. Scorpio. Ang Scorpio ayon sa galaw ng kalikasan, ay kilala sa pagiging maingat at laging naninigurado bago kumilos. Hindi sila basta-basta nagsasalita upang maiwasang mapintasan ng iba. Maingat sila sa kanilang pamumuhay at hindi pumapayag na masangkot sa mga suhulan o anumang katiwalian. Sa trabaho, sila'y matyaga at hindi nagpapabaya. Ang kanilang layunin ay magtagumpay sa buhay at mapabuti ang kanilang pamilya. Ang Scorpio ay may matapang na ugali na ipinapakita lamang kung kinakailangan, at palaging handang tumulong sa mga kapatid at magulang. Sa tahanan, kanilang inuuna ang kaligayahan ng pamilya at ang maayos na pamumuhay. Sagittarius. Ang Sagittarius ayon sa galaw ng kalikasan, ay may mahabang pasensya, lalo na sa trabaho. Palagi silang maingat sa kanilang sinasabi at sa mga taong binibigyan nila ng tiwala, upang mapanatiling maayos ang kanilang buhay araw-araw. Kapag nagsasalita sila, sinisiguro nilang walang masasabing makakasama sa kanilang kapwa, ayaw nila ng mga usapang kaberdihan at mas pinipiling maging mapagmasid. Ang Sagittarius ay masinop at matalino sa paggawa ng desisyon, lalo na pagdating sa pagbibigay ng magandang pamumuhay para sa pamilya. Hindi nila gusto ang pagmumura at palaging umiwas sa mga negatibong bagay. Sa aspeto ng pinansyal, marunong silang mag-ipon bago gumastos. Capricorn. Ang Capricorn ayon sa galaw ng kalikasan, ay matapat sa trabaho at sa paraan ng pagkita ng pera. Kapag gumagawa sila ng isang gawain, inuuna nila ang pagkumpleto nito ng maayos.
May malakas silang pakiramdam at hindi basta nagpapadala sa mga pakiusap. Para sa Capricorn, mahalaga ang kasipagan at katapatan upang makamit ang tagumpay. Sa tahanan, palaging may magandang enerhiya na dala ng kanilang dedikasyon at pagnanais na mapasaya ang pamilya. Hindi sila madadala sa suhulan, at may mahabang pasensya pagdating sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang Capricorn ay mapag-aruga sa pamilya, lalo na sa kanilang mga magulang, at laging handang tumulong. Aquarius. Ang Aquarius ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may matyaga at maselang ugali ngayong araw. Hindi sila madaling pakiusapan pagdating sa trabaho, at mas pinipiling magtrabaho ng mag-isa upang maiwasan ang anumang abala. Ayaw nila ng mga kwentuhan sa oras ng trabaho, at bago simulan ang anumang gawain, laging may plano para masiguro ang maganda at maayos na resulta. Maingat sila sa pamumuhay upang makamit ang pag-unlad ng pamilya, at inuuna nila ang kaligayahan ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa trabaho, hindi sila gagawa ng anumang bagay na makakasira sa kanilang hanap buhay, kaya't palagi silang maingat sa bawat hakbang. Ang mga katangiang ito ay ibinibigay ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw. Pisces. Ang Pisces ayon sa galaw ng kalikasan, ay mapanuri sa bawat detalye at may ugali ngayong araw na mabilis maubos ang pasensya. Dahil dito, mas nais nilang manatiling tahimik sa kanilang mga gawain. Ayaw nila ng mga usapang walang kabuluhan o kaberdihan, lalo na kung usapang pera. Sa tahanan, mas gusto ng Pisces ang masayang samahan at malambing na mga usapan, ngunit maingat sila sa kanilang sinasabi upang mapanatili ang positibong enerhiya sa loob ng bahay. Kilala rin sila sa pagiging masipag at masikap sa trabaho, na laging may wise na plano sa mga nais nilang gawin. Palaging handa ang Pisces na tumulong, lalo na sa kanilang mga magulang. Ang mga katangiang ito ay likas na ipinagkakaloob ng kalikasan sa Pisces sa gabi. Hinahangad nila ang pahinga ng katawan at isipan.